Ang mga factory na related sa akin ay pinapasok na rin. Libo-libong mga empleyado ang mawawala na ng trabaho dahil magdidesisyon kami na isarado na lamang ang kumpanyang ito. Wala nang kakayanan ang kumpanya. Ito ay hindi break-even ang laban. Ito ay lugi na. Subalit patuloy na inilalaban ng ating mga foreign investors para lamang magkaroon ng hanapbuhay ang ating mga kababayan. Subalit patuloy ang kanilang panggigipit sa mga factory na hindi nila alam na kapag ito'y isinarado, saan pupunta ang libo-libo nating mga kababayan. Pinaghirapan namin itong mag-asawa na sila'y mapapasok dito sa Pilipinas, mapapasok sa ating lalawigan. Subalit, puro pananakot. Kung ano-anong ahensya ng gobyerno ang ipinadadala para takutin, para i-withdraw ang suporta sa akin. Hindi ito makatao. At alam natin na ang maapektuhan dito ay ang ating mga kababayan. Sa mga taong nasa likod nito, hindi pa ba sapat ang inyong salapi? Hindi pa ba sapat ang inyong kapangyarihan? Buong mag-anak na kayo. Paano naman itong ating mga kababayan na dito nakuha ng ikinabubuhay? Ang iba'y halos hindi na makabayad sa kanilang mga obligasyon, mga basic need. At malaking ang mga magiging pangyayari by next year na baka kami ay magdesisyon na na huling mayor's permit na namin ito. Napalabsan na nila ako ng warrant of arrest. Naipakulong na nila ako. Tinanggal pa nila ako as vice mayor. Lahat ginawa na nila. Akala ko sapat na yon. Subalit, sobra na ang ginagawang ito. Hinahanap ko, kasamang Mar, ang deed of sale kung nabili na nila ang province of Batangas. Dalawang malaking tao. Dati isa lamang ang kalaban ko. Naming mag-asawa, ngayon ay dalawa. Ako'y aatras kung may maipakikita sa aking deed of sale na ang province of Batangas ay pag-aari na nila. Subalit, sana'y huwag alisin ang karapatan ko na tumakbo bilang ama ng lalawigan sa 2025. Sana ay lumaban kayo ng parehas. Sa tuwi na lamang eleksyon ay ako'y inyong ipinakukulong. Ako'y nananawagan din sa ating judicial System, Judicial Department ng ating bansa na kung sakali na may mga kaso na namang ipapile sa akin sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Ang pag nakita po ninyo yung Jay Manalo Ilagan, ako po ang incumbent Vice Mayor ng Bayan ng Mataas na Kahoy at ang subpoena po ay ipadadala sa aming tanggapan dito sa lokal na pamahalaan ng Mataas na Kahoy or sa aming tahanan sa Barangay Santol. Dahil ang ginagawa po ng mga yan ay sa Parañaque, ipinadadala sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Wala naman po akong bahay doon. Kaya ako po ay nalalabasan ng warrant of arrest. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong ipagtanggol ang aking sarili dahil hindi naman ako nakatanggap. Kaya lubos ang aking panawagan. At sa mga taong gumagawa ng masama, tigilin na po ninyo ako. Dahil ang akin naman pong ginagawa araw-araw ay ang tumulong sa kapwa. Bakit ang mga taong ito ay galit kapag aking tinutulungan ang mga pangkaraniwang tao? Bago ko mapagtagumpayan na pamunuan ang buong lalawigan ng Batangas, napakaraming pagsubok. Subalit itong mga ibinabatong ito sa akin, sa mga panggigipit sa aking mga hanap buhay, halos lahat ng panggagalingan ng pwede kong maitulong sa tao ay ginigiba nila, dinudurog nila. Maniwala ka sa akin na ang naglalagay ng hari ay ang Panginoon, hindi ang tao. At maniwala ka kung ano man ang ginawa mong masama sa kapwa mo, pagbabayaran ito. Pagbabayaran. Na naniniwala sa atin, ako ay lubos na nagpapasalamat. At sa aking mga kababayan sa lalawigan ng Batangas, isa lamang ang tangi kong hihingin papasko sa inyo. Ang ako'y ipanalangin ang aking kaligtasan. Sa ngayon, hindi na ako nakakatulog sa aming bahay. Dahil may mga intelligence report na baka ako'y i-raid ay magaling kung tunay na pulis ang kukuha sa akin at ako ay safe. Marami ng mga nararamdaman ang aking pamilya at ang aming paligid. Isama po ninyo ako at ang aking pamilya sa mga panalangin ninyo na sana po ay malampasan namin ang mga kaganapan sa aming pinagdadaanan sa mga panahong ito. At nawa po ay igagarantiya ko sa inyo, ang isang Jay Manalo Ilagan ay tuloy ang laban. Sa mga taong kinakausap ako para ipalamang na ang labang ito, pasensya na kayo. Habang ako ay may huling hininga, lalaban ako.
Para pangunahan ang ating lalawigan sa taong 2025 bilang gobernador at para sa isang world-class Batangas. At gusto ko rin batiin kayong lahat ng Merry Christmas and a Happy New Year sa aking mga kababayan.
Ating naging panayam kay Vice Mayor Jay Manalo Ilagan, sinabi niya na ang kawawa rito ay ang taong bayan. Ang mga inosenteng mga manggagawa sa mga factory na maapektuhan at mawalan ng trabaho at hanapbuhay. Libo-libo ang mawalan aniya ng trabaho kapag nagsara ang kumpanya na kung saan dito umaasa ang mga manggagawang ito sa mga factory. Aniya, tigilan na ang ganitong hindi patas at hindi parehas na labanan sa panahon na kung saan ay mag-eleksyon na naman. Bagaman naharap sa kaso ang mag-asawa, Mayor Janet Magpantay Ilagan at ang buong Sangguniang Bayan, haharapin nila ito, anila, sa tama at patas na paraan, sapagkat ang nais lamang nila ay ang maglingkod sa bayan. Yan po ang naging panayam natin kanina kay Vice Mayor Jay Manalo Ilagan na kung saan ang panawagan niya, lumaban ng patas upang nang sa ganon makita ng mga tao ang totoong panalo sa puso ng taong bayan. Ito si Marolete nag-ulat para sa Pilipinas. Balita Ngayon, Mataas na Kahoy, Batangas.